Sa gitna ng Frankfurt Book Fair ngayong taon, isa sa pinakamalaking publishing event sa mundo, muling ipinakilala ang Philippine science fiction sa pandaigdigang entablado. Isa itong makasaysayang sandali para sa kulturang Pilipino dahil bihira nating makita na ang ating mga kwento tungkol sa hinaharap, teknolohiya at imahinasyon ay binibigyang pansin sa ganitong antas. Sa booth ng Pilipinas, tampok ang mga akdang nagsusulong ng konsepto ng Filipino Futurism, mga kwentong humahabi ng siyensya at kultura, kasabay ng mga temang tulad ng kolonyalismo, pagkakakilanlan at pagbabago ng lipunan. Ayon sa mga tagapagtaguyod, layunin nitong ipakita na may kakaibang tinig ang mga Pilipino sa larangan ng sci-fi, isang tinig na sabay moderno at nakaugat sa kasaysayan. Maraming banyagang publisher at filmmaker ang nagpahayag ng interes, nakikita ang potensyal ng mga kwentong Pilipino para sa adaptasyon sa pelikula at streaming platforms. Para sa mga artist, writer at filmmaker, ito ay hindi lang showcase, ito ay imbitasyon upang palawakin pa ang mundo ng ating imahinasyon. Sa dulo, ang pagbabalik ng Philippine science fiction sa world stage ay hindi lang tungkol sa libro. Isa itong pahayag, may lugar ang mga Pilipinong manunulat at malikhaing isip sa global conversation tungkol sa kinabukasan. Maging ang mga kabataang Pilipino na lumahok sa event ay nagbahagi ng kanilang mga ideya tungkol sa hinaharap ng bansa. Isang patunay na buhay at lumalawak ang imahinasyong Pilipino sa bagong henerasyon. Sa dulo, ang pagbabalik ng Philippine science fiction sa world stage ay hindi lang tungkol sa libro. Isa itong pahayag. May lugar ang mga Pilipinong manunulat at malikhaing isip sa global conversation tungkol sa kinabukasan.